Mayong buntag, maulan na buntag ninyong tanan. <laughs> Ayan yung anak ni Irene. Kumusta man? Ha? Kumusta imong eskwela?
Sana mag-aral ka ng mabuti para sa mga anak mo at pamilya mo.
Isang maulan na araw, mga kababayan, mga kalakotsera, mga kabiyaheros. At papunta tayo ngayon dun sa bahay ni Irene para ating kumustahin sila doon, ang kanyang pamilya. At makita yung sitwasyon nila doon. Medyo maulan ngayon dito at nakasombrero tayo. Maraming salamat pala kay Nanay Lorna Anyano. <laughs> Ano pala ito? Bigay rito ni Nanay Lorna kay Peter Paul. Wee!
Wow!
Kasi LA, Lorna Anyano.
Bibigay yan ng sponsor.
<laughs> Asan yung bahay nila? Actually, first time ko makapunta sa bahay nila, ano, Irene. Kaya hindi ko alam kung saan yung bahay nila. Hindi ko pa nakita siya sa actual. Malayo pa ba? At medyo maulan nga dito. Maulan kayo. Maulan? Alam mo dun dyan? Di mo rin alam? Ay, ayun na. Nakita ko na. Andiyan sa baba. So actually, first time ko makapunta sa bahay talaga ni Irene. Nakikita ko lang siya sa video. Ilang beses na ako nakapunta dito, pero hindi ako naakyat dito sa kanyang bahay. Hanggang doon na ako sa bahay nila Badiday. Hanggang doon na ako sa bahay nila Badiday, kaya hindi pa ako nakapunta dito sa bahay nila Irene. Medyo maputik kasi maulan. Maputik yung daan. Ay! Ay! Madulas. Ay, madulas. Ah, ito yung bahay ni Irene. Oh. Ayo! Maayo! Nagan sila giro. Naiiro. Hi! Shh, no, no. Hello! Ayun yung anak ni Irene. Mobisita mi ha? Mudayon ko?
Okay. Ayo. Siyempre, kailangan natin mag... Alam! Hindi pala ng medyas ko. Mayong buntag. Maulan na buntag ninyong tanan. <laughs> Ayan yung anak ni Irene. Ano nga ba pangalan niyan?
Halila. Halila at saka si Nigi.
Si?
Nigi.
Og si?
Halela.
Alela. Kumusta mo diri?
Yes, sir.
Ha? Nag-communicate mo ni ano, Irene? Nakakuha siya.
Yes, sir.
Si igsuon ni Irene. Ano pangalan niyo mo, te?
Mary.
Si Mary o si Maraya.
Aya.
Si Maraya. Ito yung anak niya si Negi. Ito yung nag-video call kami, nasa ano kami, nasa Holiday Inn sa Ortigas. Ka-video call namin to. Kay no, kayo yung video call namin. nasa Ano, Ortigas kami.
Yes, sir.
Ito daw si Negi. Tapos naiyak na si, ano, naiyak si Irene kasi na-miss niya yung anak niya. Kumusta man mo din eh?
Magyapon, sir.
Okay ra mo dire?
Yes, sir.
Oo. So, di na sila makita na Irene pa. No. Hindi na.
Dili na, sir.
Pero pag nag-video call, sige ka mag-video call. Nag-video call lagi naman yung video call nila eh. Ikaw, kita ka ni mama ni mo, Mama Irene? Ha? Kita ka sa video call? Imingaw na kay mama? Ah, yun. Sige ra kasi mama mo balik naman to. Kamu na to klase sa June siguro ng klase ka man. Uli man to sila. Dapat itong December. Kuan man, ang ilang scheduling dapat gandaman ito sila mga pauli na.
Yes, sir.
Kaya lang problema, pila ra ka adlaw balik ko sila dayon niya. Layo biya na ilang pa Manila, mubiyahe pa na sila gikan sa Manila. Kaya ang ticket pating mahala atong December. So nag-decide na lang nga at least ma-focus ko sila sa pag-eskwela kaya ang balik nila sa klase kay balik man murag kuan man to dayon. First week sa January dali balik din sa klase. So mo tong nag-decide na lang nga sa ini closing na lang, ini ko man na lang sa klase. Kung sa may feeling karon nga sa may gibati nimo nga imo igsuon maka-eskwela na jud padayon?
Di pa, sir.
Di pa jud.
Oo.
Then syempre para gibuhat mo niya para sa inyo, no? Pa inyo gud, sa inyong isang pamilya, sa inyong mga anak, sa inyo magsuon. Si Maraya, ang sa may gibati mo Maraya nga imo ate nag-eskwela na. Kayo, hindi pa yun kayo. Kini gibuhat man ni si mo ate para sa inyo hapon. No? Kumusta ba rin sa siyudad ninyo?
Gulay, sir.
Ha? Sa yung giluto? Manguan ko ha?
Yes, sir.
Muting kay ko. Manguting kay ko sa ilang balay. Sa man ni kanon?
Yes, sir.
Ay kaani. Wala pa kayong ulam?
Wala pa, sir. Ang ita ka gulay.
Gulay. Ah. Gulay, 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 gulay. Masarap pa kasi sa gulay dito sa probinsya kasi fresh.
Kumusta man ni kaning guys, eskwela ba niya mga anak? Wala pa.
Kani, sir. Daycare.
Daycare, wala man rin klase na no kay Kay sem break.
Wala pa, sir. Eskwela.
Ikaw man ay eskwela po ka?
Yes.
Unsa man ka grade?
Grade 8, sir.
Ah, grade 8. Si ate nimo
Grade 11.
11. Kasi ano na si Irene pa senior high. No? Ikaw sa mga isura diri ka sa Malabog. Ari pagkagaulian dinhi. Ah, tapos sa kauban. Ari ikaw te diri na jud ka nagpuyo para sa mga bata.
Yes, sir. Bantay ang bata, sir.
So, sa Irene kay pali naman ko pang Irene ron. Wala na naman jugnas ko an sa Irene. Sige nag-post. Ah. Pero sige ba ko sa kandom niyo mga anak ato dito may kuyog ni. Kay siguro kuan pa to kayo mo. Mag-video call pagod ni siya admi ato kinis kamo ato mag-video call no na ayos sa nangaon mi. Milak dito siya kay himingaw siya nga nakay siya nga wala na daw kaila iyang anak niya.
Kalimot na gani, sir.
Hala.
Pero kini si Alea, Alela.
Ka, kuan na.
Kay baby pa man gud siya.
Oo.
Di na siya matawag mama.
Oh, kung mag-video call yung mama, sir, mag ila man niya kumita yung mama kay gina-istoryahan man ako na imong mama anak. Eskwela imong mama. Ay kaila man pud niya sa amo ka kay magtita og tito ra man di iyang uyuan. Ay iyang mama magmama gina siya sa iyang mama.
Kumusta man mo diri katong gibuslot mo gipakita ni Irene ako nabuslot diri balay.
Nga diya, sir.
Nayo na.
Tapakan na mo kuan, sir, kanang unsa na.
<laughs> Itong gisun sa ako nga. Ayan. Ito kasi yung ano. Kita ba? Yan, ito yung pinakita sa akin ni Irene na gilungkab do yung balay. Na gibuslutan. Pero safe naman mo diri, no? Ito ang din. Kinabi ko ba ng lalaki diri?
Ako ang kuan. Banan oh kuan nila, sir, magulang.
Yung lalaki.
Yeah.
So, ito yung ba? Asan yung CR dapit?
Nag kuan pa man mo na isa ra mong CR lang Pero naga buhat pa mi budget at kuan buhat pa mi CR na.
Ah, na may common na CR. Asa ka kumukuha ng tubig diri?
Mga dito, sir, sa mangga.
Ginainom, mainom ra pod.
Oh, mainom ba dito, sir?
So ito yung may solar naman sila dito. Yung bahay nila maliit pero cute. Malinis naman sila dito. Meron silang proper disposal, may garbage sila. Pag ulan man diri, bugnaw kay diri magabi.
Bugno, sir.
Kumusta man? Ha? Kumusta imong eskwela? Kabalo na ka mo ABC. A, ano? B. Sunod B. A. B. <laughs> Tanaw Di ba na kamukhang one?
Balik pa man siya sa tuig. Pagkayo.
Di pa kayo.
Balik pa siya next year.
Ibalik, ibalik pa siya. Sabi nila niya.
Four.
Ah, four pa din siya. Si Negi,
Two. Bago na ito.
Two. Si Maraya, taray ni Maraya ang pangalan ko. Di ba kamukanta Maraya? Ha? Kabalo ka mukanta? Ah, si Mariah Carey, di ba mo mukanta? Baby, sample, be, sample. <laughs> Sample, be, kabalo mukanta si Maraya? Sa kanta ni Maraya, be. Yan na. Hindi ka kabalo mukanta.
Maulaw ko, sir.
Pero gina, nagpadala naman sila ng pang konsumo din ninyo sa inyo, ha? Kaya, yung, di nalaman ko naman din dun kasi may nag-usap kami ni Tita Carmen sa Pipilat. <clears throat> Kaya, <coughs> bisita ko lang kayo para makita din, malaman din natin mga kababayan kung kumusta na kayo dito kasi medyo matagal-tagal na rin yung dugay-dugay na to sa Sir Paul nakabisita din, naka-update sa inyo. So, mga kababayan, ito yung sitwasyon nila. Okay naman sila na. At kasi nung una, medyo nung, di ba nagkasakit din sila, no? So, okay na sila, ang mga anak ni Irene. And they're happy naman din. Happy sila na kung ano nangyari doon sa kapatid nila, yung pag-aaral ni Irene. At syempre, kahit tayo lahat ay hopeful na talaga makapagtapos sa Irene sa kanyang pag-aaral. At malaking tulong ito kasi siya ay, aside kay Badiday, si Irene ay isa rin siya sa magpatotoo na mayroong magandang kinabukasan sa pag makapagtapos sa pag-aaral. So, ito si Maraya ay nag-aral din. Si Ate Marie is may asawa na kate.
Yes, sir.
May anak ka na rin. Wala anak mo? Isa. So, parang may anak mo na rin to ngayon kasi ikaw na nag-alaga.
Yes, sir.
So, meron ako bigay sa inyo. Pag dagdag din lang to dito sa inyong gastos-gastos, ha?
Yes,
Para makabili kayo ng anong ulam nyo ngayon?
Wala pa lagi, sir.
Ha?
Wala pa.
Wala pa, magpalit, pagpalit pa, mag ano mo. Sige, pagpalit pa mo sudan dito. Para meron kayong paniudto na ba hindi ay alas 2 na. Ha? So, ayan ha. Pagpalit mo sudan, ha?
Yes, sir.
Para nga inyo mapalit sudan nga bang mga bata, palit og pan, tinapay, bili ng tinapay para sa mga bata, biskwit. Ha?
Yes, sir. Maraming salamat.
Welcome. Maraming salamat din. At inalagaan mo ang mga anak ni Irene. Si Maraya, thank you din kay Maraya kasi Titingnan mo yung mga pamangkin mo, no? Kasi para hindi naman to sa kanila at saka sa inyo, no? Mag-anak. Kasi nagkwentuhan kami ni Irene actually nung magkasama kami. Kwento talaga niya mahal na mahal niya yung kapatid niya. At saka yung pamilya niya. Sabi niya, kasi pinakita niya ito si Kuya, ay, yung kapatid niya lalaki. Oo, oh, pinakita sa akin. Kasi nagkaroon kami ng time na Irene na mag-usap, magka-bonding dun sa Manila, nung nakita kami. So, alam ko rin na mahal na mahal, alam, naramdam mo din kay Irene na mahal na mahal talaga niya yung pamilya niya. Kaya sinakripisyo nga daw niya kahit malayo para mag-aral siya. Okay? Ha? <laughs> Talaga na ako sa Negi. Hello, Negi! Hi!
Sir na nig sir.
Say hi kay Mama B. Ano? Hi, Mama!
Babay mo mama kay kita mo mama.
Kita ni Mama, ana. Hi, Mama.
Babay na natin.
Ana, ate Aliyah. Ana, ano, kita sa
Babay na mama lilo. Kita man kang mama lito na.
Ayan. So, hello, Irene. Kumaring Irene. Wala pa kabibo. Ayan, mga kababayan, thank you so much. Ito yung update nila dito sa kanilang tahanan ni Irene. At we're always praying for their safety, mga anak niya, mga kapatid niya. Siyempre, kay Irene din, huwag na siya mag-alala kasi okay, ano naman gusto mensahe niya man ni Ate Marie kay Irene? Mensahe mo kay Irene.
Sana mag-aral ka ng mabuti para sa mga anak mo at pamilya mo.
Kay Mariah, anong mensahe mo kay ate? <laughs> Extra what? <laughs> Copy paste mo dito. <laughs> Masama yung storya ni ate.
Kay padayon na sa pag-eskwela para sa imong kaugmaon para sa imong anak. Amping.
Sabi ni Mariah, patuloy lang daw sa pag-aaral ng maayos, mabuti, para sa kanyang bukasan ng kanyang mga anak at sa kanyang pamilya. So, ayan, thank you so much. At Irene, I'm always praying for you and Badiday at saka ni Marjorie dyan sa Abra. Alam ko naman maganda talaga yung nila. Maganda yung buhay nila doon na sa kanilang financial kasi dyan si Tita Carmi, Tita Bibi Love, sila pinapabayaan. So, ang ano na lang, pag mag-aaral lang talaga silang mabuti. At naway lagi sa maayos na kalusugan. So, thank you so much sa ating mga subscribers and viewers na walang sawang tumatangkilik sa ating mga videos. At syempre sa aking kasama ngayon, si Peter Paul. Please subscribe, Peter Paul.
Hello, please
Siya ang aking kabady ngayon kasi wala si Paul nasa Maynila. At si Ellie ay may inayos na mga importante. At si Jan Jan ng ating, akin ang YouTube para makita ka naman dyan. <laughs> O, yun. Si Jan Jan ang aming kasama na aking cameraman. O, pinsan ni Ellie. So, thank you so much. At sa ngalan po ni Pugong Byahero, at ito kasamahan sa Pugong Byahero Team, isang magandang araw at maulan araw po sa ating lahat. Bye-bye!